Wala pa yan.
Yan.
Wala pa yan.
Ba't pala ko yung daan? Ba't pala ko yung daan? <clears throat>
Kita kayo, nanahimik kami, babato kayo mga hayop kayo, ha?
Ay, nagbabato lang dyan.
Sabi ko sa'yo, tulog ka na eh.
Oo, sabi mo kami. Huwag mag-alala, parehas tayo sasabihin bukas.
Sabi ko sa'yo, matulog ka na eh.
Hello guys, good morning, good morning. Maglulugaw po kami sa Las Piñas.
Evacuate tayo mo ngayon.
Pantanggal daw ng lasing guys.
Ilan ba? two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ikaw, Day, kakain ka?
Hello guys.
Tagal nyo eh.
Lugaw-lugaw tayo sa Las Piñas.
Kain kayo eh. Kain kasi kayo. Ay, kaya dito. Ay, oo. Kainin mo na.
Kainin mo na yan.
Kain dito.
Lasing talaga ako.
Ay.